Okay, so um, nag-post nga ako na syempre ipapatulpo nga ako ng nanay uh, dahil dun sa pagtulong ko dun sa bata. Okay, ito yan. Sabi ko na tuwing birthday ko na lang, ina actually inaabangan ko sa Tulfo eh. Nag-aabang kami ditong lahat. Ayan. Kasi nga naka-schedule daw kami ng two P M today. Okay, so nag-aabang ako. Iba rin ang impact sa akin na ginawa nito dahil tumawag kahapon. Ang, ngayon nagsabi siya, uh, tinakot ako ng nanay niya, ng bata, na papatulpo ako. Syempre, akin naman, ilalaban ko lang kung ano yung sa akin. Kasi ako tumulong lang din ako. Ngayon, uh, syempre malaking impact to sa anxiety ko. Malaking impact to sa mental health ko, yung nangyari na to, di ba? Kasi minsan na ako nakarating sa Tulfo, medyo nakakatakot talaga, nakakanginig. Ah, tapos ngayon, syempre, lawyer, lawyer to lawyer eh, ang usapan dyan eh. Ngayon, hindi kami natuloy. Ngayon, hindi kami natuloy. Kasi nga, wala naman daw evidence na inargabyado ko yung bata. Kasi wala naman talaga. Napakaganda ng intention ko sa bata. Okay, sabihin ko sa inyo kung ano yung i-announce ko before. Yung surprise ako dun sa bata. Okay, ito yan. Ang sabi ko is, hati kami sa vlog. Magiging hati kami sa vlog. Iko-continue, iko-continue namin. Ngayon, binigyan ko ng cellphone yung bata, syempre, para makapag-vlog. Pero hindi ko nakikita yung cellphone. Hindi ko nakikita yung cellphone ng bata tuwing dala niya. Kumbaga, yung bata kasi napalapit na sa akin. So, kaya gusto ko siyang tulungan. Talagang mahal ko na yung bata. Pag nakatabi ko, tignan niyo yung sobrang lambing kasi ng bata. Okay, kaya gustong gusto
Ngayon, syempre ngayon, nagantay ako sa Tulfo na ang sabi sa amin ng staff is hindi daw pasok yung nirereklamo niya dahil wala naman daw nakitang evidence na naargabyado yung bata. Kasi nga, which is marami daw akong binibigay. O, totoo naman yon. So, ganito yan mga mare, okay? Papakita ko sa inyo kung magkano yung kinita ng video, okay? Kasi sabi, alam niyo kung, kung gagamitin ko yung bata, eh di sana, ginawa ko, hindi ako nag-offer sa magulang niya na maghahati kami sa vlog. Start ng vlog namin. Yung vlog namin before, okay na yun kasi marami naman ako nabigay. Editor, araw ko, imbis na vlog ko, syempre natutuwa ako sa bata, so ginawa ko, hinati ko, 'di ba? Ang plano ko sa kanya ay bilan siya ng lupa. Dahil nga walo silang magkakapatid, sabi ko naman sa kanya yan, malinaw, dun sa nanay, ang sabi ko, malinaw. Ang sabi ko, magbibigay ako ng pera pero hindi ko to ipapahawak. Ako mismo ang bibigay, bibili ng lupa at ipapangalan ko sa iyo dahil ikaw ang ina. Malinaw yan, alam mo yan. Kaharap ang mga kaibigan ko, di ba? Sa sobrang bait ko, sa sobrang awa ko, imagine mo, pati lupa't bahay kaya kong ibigay. Pero dahil nga inudlot ko yun at meron kaming video ng bata, hindi ko in-upload kasi nga pinangungunahan mo ko. Limang araw pa lang kaming nagbablog pero ang gusto mo, makuha mo na yung pera. Kaya nga ako na off. So ginawa ko, baka masyadong maraming magsulsol, akala sobrang laki ng kita ng vlog, sa seven million na views, baka akala seven million din kinita ko. Hindi. Okay, eto yan.
Ipapakita ko sa inyong lahat. Sa seven M na views, saan na yun? Okay, eto. Yung una-una namin vlog, ayan, kung makikita nyo, ayan yung grocery. Okay, ayan yung grocery ng bata. Ang kinita dyan is three hundred sixty-nine dollars. Ayan, malinaw yan. three hundred sixty-nine dollars. Okay? Tapos, sa sunod naming vlog, ayan o, yung three hundred sixty-nine dollars. Ayan. Ayan yung grocery. Ah, eight million views siguro yan. Hindi ganun talaga ang kinikita sa, sa vlog. Sunod, birthday daw niya ngayon. So, binigyan ko siya nung araw na yon ng seven thousand ba? O, seven thousand. Nasalubong ko siya, binigyan ko siya ng seven thousand. Masaya ako sa binigay ko kasi nga, bata, tuwang-tuwa. At naawa ako kasi yung ginrocery daw namin na spaghetti is yun daw yung handa niya. So, tinanong ko siya, tinanong ko yung bata kung anong gusto niyang gift. Ang sabi niya, pambayad ng upa. Okay, pambayad ng bahay. So, binigay, di ba, ng bukal sa puso ko na hindi ko alam na masama pala yun sa'yo. Okay? Ang pinupunto ko dito, yung nanay. Di ba? Grabe ka. Tapos, yung sunod namin vlog, sunod namin vlog, one hundred fifty-three dollars. Ayan. Ito yung sunod namin vlog, oh. one hundred fifty-three dollars. three million views ata yan. Ayan, oh. Ayan. three hundred, ayan, tignan nyo dyan. three hundred fifty-three dollars. Okay? Kwentahin nyo na lang kung magkano yon. Tapos, ang next, iPhone seventeen na gusto niya, pero binigyan ko siya ng iPhone. Na normal na iPhone lang. iPhone eleven Pro Max yun. Okay, isearch nyo na lang kung magkano yun. Tapos, ang kinita doon is two hundred sixty-five dollars. Siguro four M views yun or three M. Hindi ko na matandaan. Ang kinita doon, ayan o. Ayan. Andyan ang mga revenue niyan eh. Ayan o. two hundred, two hundred sixty-five dollars. Okay? Yun yung kinita. So, itotal nyo na lang. Diba? Ito kasi yung hinahabol ng nanay niya. Nag, uh, uh, ito pa. Yung one hundred, marunong nang mag-chopstick si Monica. Ayan. one hundred six. one hundred six dollar. Ayan. one hundred six dollars. Sa susunod na vlog. Sa sunod naman is yung pugo. Gusto nang sumama, pauwiin. Basta ayan. Ayan, may thirty-eight dollars. Okay, ayan, thirty-eight. And then next, yung last na vlog ko sa kanya is nagkita sila ni Kalbo ata. Oh, ayun yung nagkita. Hindi ko sure. Parang wala dito. Nagkita sila ni Kalbo. Ayan. Okay, basta kung ito-total ang vlog namin sa kinita, eh, ganun lang kalaki yun. Okay. Kanina, tinotal ko yun. Ang lumabas sa akin, basta inano ko ha, ang lumabas sa akin, one thousand dollars, uh, one thousand ten dollars. So, sa pera natin is fifty-seven thousand. Ayan. Ang sabi ko sa kanya is maghahati kami once na magbablog na kami ulit. Okay, yung kinita dito is na-demonetize din kasi ako. So, ngayon, ang kita sa vlog nakukuha yan after one month. Pero ang gusto kasing mangyari ng nanay niya, ibigay ko agad-agad. So, dito sa fifty-seven thousand na to, maghahati kami dito magkano. Sige, sabihin na natin na sa'yo na yung, ano, ah, uh, sa'yo na yung twenty-seven thousand.
Twenty. Hmm, twenty-seven.
Yun yung hinahabol mo sa akin, na mas malaki pa yung binigay ko, di ba?
Ang sabi ko sa'yo, plano ko. Okay, ganito. Bukod sa vlog na yan, ang plano ko is maghahati kami, bibilan ko ng lupa yung anak mo. Yun ang plano ko. Nag-message ka pa sa akin. Ang sabi mo sa akin, ang sabi ko sa'yo, pag-aaralin ko yung anak mo. Tuwang-tuwa ka pa, Mare. Salamat talaga. Ganun ang sabi mo sa akin. Ang dami, in-screenshot ko lahat. Lahat, in-screenshot ko lahat ng message natin. Okay, since nag-post ka ng convo natin, sige, okay, dinumog din ako ng mga kamag-anak mo. Ako ang masama. Ako, tumulong lang ako. Nagbablog kaming dalawa ni Pacboy sa Mercury, sumulpot yung anak mo. Natuwa ako. Candy lang ang pinabibili. Kumuha siya ng grocery, walang problema sa akin. Siyempre, natuwa ako eh. Kumbaga, isip ng anak mo, ganyan edad, pero matanda na sobrang nakakatuwa. Kaya napamahal ako sa anak mo. Ngayon, gusto kong kupkupin. Pero hindi nga pwede dahil nga syempre magulang ka. Ngayon, ang pilit mong sinasabi sa akin, lagi mong sinasabi sa akin na ano, kasi ano ako, stress ako, mare, ganito yan eh. Stress ako eh. Ah, marami akong problema, hindi lang ikaw ang kailangan kong unahin. Okay, marami akong problema, may negosyo ako, may problema ako dun sa contractor ko. Tapos, ah, marami akong ginagawa. Siyempre, nung nag- nag-unwind ako, nakita mo, nag-unwind ako, minessage mo ako na bakit, bakit hindi tayo, hindi tayo pwedeng magkita sa personal? Anong sabi ko sa'yo? Magkita tayo sa police station. Pero ang sabi mo, ayaw mo. Bakit ayaw mo? 'Di ba? Kasi ayokong basta-basta makipagkita sa'yo sa dilim. Hindi, hindi pa pwede yun. Siyempre, hindi ko naman alam takbo ng utak nyo at hindi ko alam kung sino, kung sino ka talaga, 'di ba? Sa anak mo may tiwala ako, pero sa'yo wala. Real talk, okay? Una pa lang alam ko na eh, umakyat ka dito sa bahay ko, tinao kita. Anong sabi mo sa akin, Mare, baka pwedeng makahiram ng ten thousand. Dito, nasa akin pa yung convo natin. Ang sabi mo sa akin, um, kakapalan ko na mukha ko para ano, uh, para meron akong pangnegosyo. Mare, anong sabi ko sa'yo, 'di ba? Bilang kitang tricycle. Kaso hindi ka makapag-antay, atat na atat kang kuhain yung pera ng bata. 'Di ba? Ngayon kaya kong ibigay yung ano, yung twenty-five thousand na hinihingi mo. Kaya ko, kaso hindi ko yun ibibigay sa'yo. Siguro kung ano na lang yung kailangan ng anak mo, pwede pa. Pero sa'yo hindi. Ikaw lang yung naghahabol. Yung anak mo nga ayaw nang umuwi eh. Kasi gustong-gusto dito, kasi nga dito, napa, na, maayos yung trato namin sa kanya. 'Di ba? Hindi dapat yan nagtitinda sa gabi. Hindi mo dapat pinagtitinda ang anak mo sa alauna ng madaling araw. Dapat ikaw ang nagtatrabaho. Ikaw pa may gana magreklamo sa Tulfo. 'Di ba dapat ikaw ang nagtatrabaho at ikaw ang gumagawa ng pangarap sa anak mo. Hindi mo iaasa sa ibang tao. Pasalamat ka nga eh, dapat eh, meron ng willing tumulong sa anak mo, pero anong ginawa mo? 'Di ba? Ang ginawa mo, in-stop mo, 'di ba? Pinakitaan mo ko ng eto lang ang gusto mo, 'di ba? Ngayon, kung kakasuhan mo ko, lalabanan kita. Hindi naman ako umurong. Inintay kita, nagpatulpo ka. Iniintay kita kanina. Isang oras ako nag-aantay. Ayan oh.
Isang oras ako nag-aantay, wala ka. Hindi kasi valid yung reason mo na ipapatulpo mo ko. Ang gusto mo kasi mangyari, nag-post ka. Ang post mo ay, nag-post ka. Okay? Ang post mo ay, sa ma-post nito. Alam mo, hindi ko alam na ganyan ka. Marami nagsusulsul sa akin on pero hindi ko pinakinggan. Naniniwala kasi ako sa sarili ko at sa nararamdaman ko. Kaso, nitong huli, ikaw na mismo ang nagpakita sa sarili mo na pera, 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 pera. Diba? Hindi ako magpapasira sa twenty-five thousand, Mari. Diyos ko naman. Hindi para magpasira ako sa ganong halaga.